Pinasukan ako ng booking dito sa may Recto Avenue. Ang pick-up location nasa may Rizal Avenue. Kaagad ko na nga itong pinuntahan. Malapit lang ang drop-off nito papuntang Tondo, Manila. Pagdating dito sa Rizal Avenue, nag-U-turn ako kasi ang pick-up location nasa kabila. Tinuloy ang aking pag-U-turn, pero pagdating sa kabila, wala pala ang aking pasahero. Medyo matagal nga ako naghintay dito, naalok pa nga ako ng babae rito ng isang babae.
No, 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 no.
May pasahero ako, te.
Do ba do ba do ba do.
Tinuloy ko pa rin ang pag-message sa aking pasahero. Pero ang nangyari, nasa kabila pala talaga siya. Kaya naisipan ko puntahan na lang siya para hindi na siya tatawid. Kaya nagdesisyon ako, mag-U-turn na lang ako dun sa may stoplight.
No, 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 no.
Pero habang pumapagitna ako, napansin ko na walang U-turn pala sa may stoplight. Pero natuloy ko pa rin yung paggitna ko sa kalsada. Mahirap din kasi balik basta-basta, baka tayo madisgrasya. Kaya sa pagkakataong ito, humanap na lang ako ng tiyempo. Buti na nga lang maluwag ang kalsada rito at walang ganong sasakyan. Ginamitan ko na lang ito ng ipinagbabawal na teknik. Ano pa nga ba, bumalik ako sa dati kong pwesto at doon ko na lang hinantay ang aking pasahero. Sorry na agad sa mga nakapanood nito. Huwag niyo itong gagayahin mga paps dahil sobrang delikado. Minsan talaga sa pagmamagandang loob, ikaw pa yung mapapahamak. Pasalamat na lang talaga ako at nakastop talaga yung mga sasakyan at walang nakabantay dito na enforcer at maluwag ang kalsada dahil kung nagkataon, yari ako, baka nahuli pa ako nito. Buti na nga lang at nag-text na yung aking pasahero na sabi tatawid na nga lang daw siya. Kaso ang pinagtawiran niya pala doon pa sa may stoplight. Kaya medyo talaga nag-antay ako dito ng matagal.
Pinawisan ako dun ah.
At nung nagkita na nga kami ng aking pasahero, ibinigay ko na sa kanya kaagad ang shower cap. At kaagad ko na rin inabot sa kanya ang helmet. At nang maabot ko na sa kanya ang helmet, kaagad ko na ngang isinit ang aking mapa kung saan kami papunta. At nang all goods na ang lahat, tinanong ko si ma'am kung okay na siya at tayo lalarga na.
Okay na po.
Tuloy ng diretso sa
Saan pa kayo ma'am tumawid? Saan kayo tumawid? Dito? <laughs> Nakita ko yung no U-turn pala kaya di ko na tinuloy.
At di nga nagtagal, narating na namin ang drop off ng aking pasahero.
Chocolate. Thank you po.
At dito nagtip pala si madam ng twelve pesos. Napatingin tuloy sa akin si kuya. Uy, maraming salamat po madam sa tip mo. Malaking tulong po ito sa akin. At maraming salamat guys at nakarating kayo sa dulo ng aking video. Paki-comment naman dyan guys kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakarating ang aking video. Follow for more for more videos.